Kayo po'y nakikinig sa mga kababalaghan at nakakatakot na kwento dito lang sa Annabelle Channel. Isang dormitoryo sa Los Baños. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Annabelle at welcome muli sa aking channel, Annabelle Stories. Dito, binibigyan natin ng tinig ang mga karanasang hindi basta-basta maipaliwanag, mga lihim, mga kwento ng takot, at mga alaala ng mga lugar na hindi na kayang yakapin ng liwanag. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayong gabi ay isang liham na ipinadala mismo sa aking channel. Isang kwento ng isang nakaranas ng hindi malilimutang gabi sa isang kilalang lugar sa Laguna. Isang dormitoryo sa Los Baños. Kung handa na kayo, simulan na natin. Magandang gabi po, Annabelle. Matagal ko nang gustong ibahagi ang karanasang ito. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob. Sana ay mapakinggan mo at ng mga tagapakinig mo ang kwento ko. Ako po si Lino at ako po mismo ang nakaranas nito. At nangyari ito sa isang lugar na kilala ng marami. Ang luma at inabandona ng dormitoryo sa Los Baños, dito mismo sa Laguna. Doon sa campus ng isang paaralan, maraming estudyante, maraming alamat at maraming kwento ng kababalaghan ang sumibol dito sa paglipas ng panahon. Ngunit isa sa pinakakilalang lugar ay ang lumang dormitoryo. Ayon sa mga matatanda, dati itong tirahan ng mga estudyante noon. Pero pagkatapos ng sunod-sunod na trahedya daw, ilang kaso ng aksidente at isang insidente ng pagkamatay ng isang babae, tuluyan itong isinara. Naiwan na lang itong nakatayo, unti-unting nilalamon ng dilim at kalumaan. Noong panahong iyon, estudyante pa ako, Miss Annabelle. At gaya ng karamihan, curious ako. Gusto kong makita, gusto kong maranasan ang sinasabi ng iba.
Isang gabi, dahil sa hamon ng mga classmates ko, napilitan akong pumunta roon. "Pasok ka lang, silipin mo lang, tapos labas ka na," sabi nila. Parang biro lang. Pero hindi ko alam na iyon ang magiging simula ng gabing hindi ko malilimutan. Pagkapasok ko, agad kong naramdaman ang kakaiba. Ang lamig hindi normal. Para bang may malamig na kamay na nakahawak sa batok ko. Mabigat ang hangin. Ang bawat yapak ko sa lumang sahig ay nag-iwan ng tunog na umaalingawngaw. Ginamit ko ang flashlight ng aking cellphone. Sa bawat sulok, lumilitaw ang mga lumang kama, sirang kabinet, at mga gamit na iniwan na lang. Parang ang lahat ng nakatira roon ay basta na lang umalis at hindi na bumalik. Habang naglalakad sa gilid ng paningin ko, parang may dumaan. Isang anino. Mabilis pero malinaw. Pinilit kong sabihing guni-guni lang iyon. Pero sa tibok ng puso ko, alam kong hindi ako nag-iisa. Pumasok ako sa isang silid na bahagyang nakabukas ang pinto. Sa loob, may mga kama na kalawangin, mga kutsyon na punit, at mga lumang sapatos na naiwan. Doon ko unang naramdaman na para bang may mga matang nakamasid sa akin. Hindi ko man makita, alam kong may nakatayo sa sulok. Lumabas ako agad. Pero habang naglalakad sa dulo ng hallway, narinig ko ito. Isang yabag, mabagal at mahina. Kapag huminto ako, humihinto rin ito. Kapag naglakad ako, sumasabay din ito. Nagmadali akong pumunta sa pinto ng dormitoryo. Pero bago ko maabot, biglang sumara ito ng malakas. At doon ko narinig ang boses. Mahina, parang bulong, pero malinaw. "Bakit mo ko iniwan?"
Bakit mo ko iniwan?
Dahan-dahan akong lumingon. Sa dulo ng hallway, nakatayo siya. Isang babae. Mahaba ang buhok. Nakaputing damit na marumi at punit.
Ang mukha niya natatakpan ng anino, pero ramdam ko ang titig niya. Mabigat, puno ng lungkot, at puno ng galit. Unti-unti siyang lumapit. Bawat hakbang, may tunog ng bakal na para bang may hinihilang kadena. Nalaman ko mula sa isang dating staff ng dormitoryo ang kwento ng babae. Noon daw, may isang estudyante ng dormitoryo ang nabuntis. Noon, malaking iskandalo iyon. Hindi siya sinamahan ng pamilya niya at pinabayaan siyang mag-isa. Naging tampulan siya ng chismis, iniiwasan ng mga classmates at binansagan pa ng mga kung ano-ano. Dahil sa matinding depresyon at kahihiyan, isang gabi, nagpakamatay siya sa mismong dormitoryong iyon sa pamamagitan ng pagbigti gamit ang isang bakal na kadena mula sa lumang kama. Simula noon, marami ang nagsasabing naririnig nila ang mga yabag at ang tunog ng bakal na kadena sa mga hallway. At ang tanong na paulit-ulit niyang inuusal, bakit mo ko iniwan? Noong gabing iyon, Miss Annabelle, pinikit ko ang mga mata ko at buong lakas kong itinulak ang pinto. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, bumukas ito. Tumakbo ako palabas. Hindi ako lumingon. Paglabas ko, hingal na hingal ako. Ang mga classmates ko, nagulat dahil ayon sa kanila, wala pang 3 minuto mula nung pumasok ako. Pero sa loob, para bang ilang oras akong naiwan kasama niya. Hanggang ngayon, naririnig ko pa rin minsan ang boses na iyon sa panaginip ko. Laging tanong, bakit mo ko iniwan? Miss Annabelle, ito ang karanasan ko. Hindi ko alam kung may maniniwala, pero sana sa pagbabahagi ko ng kwento ko sa iyong channel, kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam ko. Ngayon alam ko na, hindi lahat ng iniwan ng panahon ay tuluyang nawala. May mga alaala, may mga kaluluwang nananatili. At doon, sa lumang dormitoryo sa Los Baños, isa na ako sa mga nakaranas ng kanilang mundo. Sana maging aral ito sa lahat, na huwag nating husgahan kaagad ang isang taong nadapa at gustong bumangon at ayusin muli ang buhay.
At iyan po ang kwento mula kay Lino, isang karanasan na nagpapaalala sa atin na ang mga sugat ng kahapon, kapag hindi naghilom, ay maaaring magbunga ng mga kaluluwang hindi matahimik. Kung kayo rin ay may sariling kwento ng kababalaghan, maaari ninyo itong ipadala dito sa Annabelle Stories at sama-sama nating bigyan ng tinig ang mga kwento ng dilim. Hanggang sa muli. Mag-ingat kayong lahat sapagkat baka nasa tabi lang natin ang mga hindi na natin nakikita.